Asukal!
Kaunti nga lang.
O, tikman mo't masarap. Dali na.
Ka- tikman mo na ng kaunti.
Ah, tikman mo kasi hindi, asukal naman yan.
Oh. Ah, ito, ginanon pa eh. Oh.
Oh, ano?
Oh. Oh.
Ano?
Oh. Ay, ino.
Hmm, naku po. O, dali na!
Eh, one, two, three, tapos inom agad ng tubig.
Matamis yan. Ligin.
Hindi mo malalasahan yan.
Kala siguro yung mapait.
Lunukin mo muna ang gamot bago ka umu- uminom ng tubig.
Oh. Yan naman yung asukal, hindi naman gamot.
Hindi, marami-rami kasi di naman kaya sa bunganga.
Kutsarita!
Maliit lang na kutsara.
Marami!
Ah.
Dali na, ako'y ngalay na.
Wait lang.
One. Ala, tag.
Ayaw pa kasi si Eliza.
Eh, dali na, dali na.
Sa aling maliit ang sunod.
Wait lang.
Ako ba?
Bilis na agad ko.
One, two, three. Ano? One, the one.
Ako nga.
Ay, may tamis na. Bilis na kasi sa kukala
Ilan taon na ka sana?
Si Hana, pwede din, 12.
Oh, 12. 2 to 12, pwede yan.
Ma, ayoko.
Isa ka pa, sasabunutan kita.
Yan, tapos ino- oh, inom.
Silin lang yan, silin.
Taas lungok. Inom, taas lungok. Inom, inom. One, two, ila.
Oh, dali. Ay, tamo? Dali na, sinasayang lang.
Wait lang.
Ay, lagi ng wit.
Bilis na kay si Eliza muna kasi.
Ko po, Diyos ko po.
Ako ang natatapon!
Ala, ala, ayoko sa'yo.
Mamaya ako susupalpal sa bunganga mo.
Oh, yan, yan, yan.
Kamay ko.
<laughs> Bilis na, konti lang yan, tangay.
Dali na!
Tangix talaga.
Ano ba ang mga ito, Diyos ko?
Sabi ayoko eh.
Bilis na, mat.
Dali na para po magumanda yung balat.
Kaya nga, na mga
Oo, mamaya.
Oh, dali na.
puso.
Mama, wala naman akong ganto-ganto.
Para nga gu- tumaba ka.
Oo.
Naman. Ang galing ng kamay ko ga.
Bilis na, madali lang yan.
Napapaiyak na.
Jewel, pati ko, Jewel ha. Isang kutsara lang ha. Hindi naman yan gamot.
Napapaiyak na, mamay.
Hindi yan gamot.
Ayaw din, isa pa rin. O, dali na.
Lagay mo na lang sa lalamunan.
Oo, nga. Oo nga nga.
Kuha upuan. Ayaw.
ano kaya uupuan pa? Diyos ko po.
Ayoko nga. Ako muna, ma.
Oo.
O, si Eliza muna daw.
Ay, naku. Hindi na.
Yo, si Aling Maliit na yan, matapang.
Yawa tama Ilagay mo muna.
Dahil ka pa ni Aling Maliit. Dito ka, ano?
Tapon mo muna yung kunti.
Dito ka!
Puro nakartehan eh, hindi na. Kaya nga.
Oo, ka, puro kartihan.
Puro nakartehan, oh.
Oh, oh ay, oh.
Vitamins naman yan.
Ano lasa? Ah, oh, matamis, ganun lang, oh.
Ano lasa matamis?
Matamis sak mo eh.
Ang asim.
Oh, maasim, oh.
Umaas.
Vitamins nga yan, oh.
Ala.
Apir, apir, apir!
Galing na Aling Maliit, oh. Dahil kay ni Aling Maliit, nainom ng gamot.
Oh.
Isak mo.
Matamis naman eh.
Parang peach.
Oh, parang peach daw. Ay.
Hindi naman. Ay, naku naman to si Chelsea. Hindi naman to, ano, gamot. Vitamins naman yan.
Isang lungok lang eh.
Oh.
Oh, tubig.
Ala, lungok eh!
Ala, wala din maulit.
Wala din ma, tinu
Ulit ma.
Nalunok mo?
tinapon.
Ulit, ulit, ulit.
Mama, nilulungkok.
Nilungok ko lahat ha. Hindi
Wala.
Oh.
talaga.
Ulit, ulit ma. Ka- kaunti.
Tingnan mo, oh.
Mga kaunti, kaunti pa.
Mga bata ito.
Maasim pa rin ate. Ay, ayoko na! Nilungkok na eh!
Mamaya uling hapon.
Mamaya nga abot ulit.
Parang may mga tuloy.